Sa kanyang scythe, tumaas ang kanyang atake ng dalawa.
Two increased.
At sa isang swing, pinutol niya ang parehong mga binti ng bald guy.
He chopped off
Nahulog ang bald guy sa lupa sa sakit, sumisigaw at umuungol nang makita ito.
agony.
Ang dagger guy ay sobrang natatakot.
The dagger
Pakiramdam niya ay parang iihi siya sa kanyang pantalon.
he would pee in his
Pagkatapos, tumakbo si Ryu patungo sa dagger guy, na may seryosong mukha na nagsasabing habang hawak nila ang mga sandata na sumusubok na pumatay ng isang tao, dapat din silang maging handa na mapatay ng isang tao na may sandata.
toward serious one, again
Muli, sa isang swing na parang nagpuputol ng karot, pinutol niya ang mga kamay ng dagger guy na nag-iwan sa kanya sa hindi maisip na sakit na may takot na ekspresyon sa kanyang muka.
carrot look on it.
Samantala, nasisiyahan si Ryu.
Who was satisfied
Nakikita na sa paggamit ng Seal of Death at pagdaragdag nito sa kanyang scythe, ang two x na pinsala ay sapat na upang tumagos sa armor.
with his side penetrate the arm.
Ngayon ang bow guy, bald guy at dagger guy ay nakahiga sa lupa, sumisigaw at umiiyak sa sakit habang nanginginig.
Bow ball and the all screaming and crying.
Nang makita sila, naisip ni Ryu na hindi pa ito sapat para sa kanya, kaya muli siyang nagsimulang maglakad patungo sa kanila.
Ryu thought once again started
Pagkatapos, nakita natin na dahan-dahan niyang ginawa ang maraming malalim na hiwa sa kanilang mga katawan, unti-unting pinahirapan sila.
made on their bodies
Sa sandaling iyon, ang sakit ay napakatindi na nagsimula silang magmakaawa kay Ryu na patayin na lang sila, dahil mas madali ang mamatay kaysa sa ganitong impyernong pagpapahirap.
started to kill bearable than
Ngunit hindi tumigil si Ryu doon, at sa isang swing, pinaghihiwalay niya ang dugo mula sa kanyang scythe, sinasabing itigil ang pag-iyak na parang bata dahil hindi niya sila papatayin.
but Ryu rated the to stop as he wasn't
Ngayon, nakikita kung gaano katakot ang trio natapos na ang trabaho ni Ryu.
terrified.
Wala siyang balak na patayin sila mula sa simula.
Didn't intend
Gusto lang niyang ipakita sa kanila kung ano ang maaaring mangyari kung makialam sila sa kanya, dahil may mga plano siya para kay Youngman at sa kanyang grupo.
what if they young men and
Lumiko si Ryu patungo kay Youngman, na nakatago sa likod ng puno na may namamagang muka at dugo ang ilong.
young and a
Idineklara ni Ryu na walang silbi ang pagtatago.
that hiding
Wala nang kahit anong Diyos ang makakapagligtas sa kanya ngayon.
save him now.
Sa isang mabilis na swing ng kanyang scythe, pinutol ni Ryu ang kanang kamay ni Youngman, na nagdulot ng pagdagsa ng dugo na parang fountain.
Young men spatter like a fountain.
Si Youngman, na naiwan sa hindi maisip na sakit, ay may nakakatakot na ekspresyon.
Men horrified
Si Ryu, na malamig na nagmamasid sa eksena, ay nagpapaalala kay Youngman na huwag maging iyakin.
observing the young crybaby compared
Kumpara sa sakit na idinulot nila sa kanya, hindi ito kahit malapit.
on it close.
Isang malupit na swing ng scythe ang nagputol sa ibang kamay ni Youngman. Ngunit hindi natapos ang brutalidad ni Ryu doon. Sinimulan niyang walang awa na pahirapan si Youngman, na nagulat kahit ang bodyguard. Nang makita ito, ang bodyguard ay sobrang nagulat, ang kanyang mga mata ay nakabukas ng malaki, hindi alam kung ano ang gagawin. Naisip niyang sobrang brutal ni Ryu dahil hindi niya mapaniwalaan kung gaano siya walang awa sa pagputol ng kanilang mga bahagi ng katawan na parang wala lang. Kahit na nawala na ang kanilang kagustuhang lumaban, ipinagpatuloy ni Ryu ang pagpapahirap sa kanila hanggang sa magmakaawa sila para sa kamatayan. Pagkatapos ay patuloy na nagsabi na maaaring isipin ng iba na siya ay masyadong brutal. Ngunit gusto niya ang ganitong uri ng mga tao. Habang pinaputol ni Ryu ang ibang binti ni Youngman, ang bodyguard ay namangha. Nakikita ang walang awang si Ryu. Siya ay nahulog sa pag-ibig. Ang bodyguard ay nawala sa kanyang mga pangarap nang biglang gisingin siya ng boses ni Ryu. Matapos ang brutal na sesyon ng pagpapahirap, naglakad si Ryu nang walang pakialam patungo kay Eren at sa bodyguard, nagtatanong kung okay sila. Tumugon sila na may kaunting takot, nagpapahayag ng kanilang pasasalamat kay Ryu. Itinuro niya ang kanyang hinlalaki ng walang pakialam patungo sa mga incapacitated na young men at ang kanyang grupo. Sinabi ni Ryu na hindi nila kailangang mag-alala tungkol sa kanila. Nasa kondisyon sila na hindi na sila makakapag-masturbate. Muli, yumuko sina Aren at ang kanyang bodyguard, nagpapasalamat kay Ryu sa kanyang interbensyon. Nagtataka, tinanong ni Aren kung ano ang mangyayari kung mamatay si Youngman at ang kanyang mga tao dahil sa labis na pagdurugo. Mabilis na sinabi ni Ryu na kung mamatay sila, mamamatay sila. Ikinumpara sila sa mga wind beasts. Sa pagmamasid sa maawain na kalikasan ni Ahrin, napagtanto ni Ryu na maaari siyang mahirapan sa mundong ito. Gayunpaman, pinutol ng bodyguard ang mga iniisip ni Ryu, nagtatanong kung bakit niya pinapayagan na mabuhay si Youngman at ang kanyang mga tao. Ipinagtanggol niya na mas mabuti ang pumatay ng mga kaaway upang maiwasan ang mga posibleng problema sa hinaharap. Nang marinig ito, natakot si Youngman. Ngunit si Ryu, na may nakakaalam ng ngiti, ay nakitang kawili-wili ang bodyguard dahil alam niya kung anong uri ng mundo ang nagiging. At tanging ang ganitong uri ng mga tao ang makakaligtas ng mas matagal sa hinaharap. Pagkatapos ay sinabi ni Ryu na ang dahilan kung bakit hindi niya pinatay ang mga iyon ay simple. Ang pagpatay sa kanila ay hindi magdadala ng anumang benepisyo sa kanya. Ang bodyguard ay medyo nalito at nagtanong kung maaari silang maghiganti sa hinaharap kung sila ay pinabayaan na mabuhay. Si Ryu ay nakatingin sa kanila na sobrang natatakot na kung pumalakpak lang siya, baka magdumi sila sa pantalon.
Si Ryu, na may ngiti sa kanyang mukha, ay nagtanong sa bodyguard kung sa tingin niya ang mga ito ay may kagustuhang maghiganti at kung gusto nila, handa na siya para sa ikalawang round ng pagpapahirap. Pagkatapos ay ipinaliwanag pa ni Ryu na sinabing ang walang isip na pagpatay sa mga tao ay magbabawas sa populasyon ng mga manlalaro. Nang marinig ang paliwanag ni Ryu, nagkaroon ng sandali ng pagkaunawa ang bodyguard. Naunawaan niya ang ibig sabihin ni Ryu. Ang mas kaunting mga nakaligtas sa bawat round ay nangangahulugang mas kaunting mga puwang para sa mga tao na makapasa. Sa sandaling iyon, ang paghanga ng bodyguard kay Ryu ay lalong lumalim. Nakita niyang hindi lamang malakas si Ryu, kundi napakatalino na talagang kahanga-hanga. Nauunawaan ang sitwasyon, nagbuntong hininga ang bodyguard na nagdeklara na hindi siya magbibigay pansin sa mga walang silbi at basurang ito. Muli, pinasalamatan niya si Ryu sa kanyang tulong. Ngunit pagkatapos ay pinigilan ng bodyguard si Ryu, nagtatanong kung maaari bang sabihin ni Ryu ang kanyang tunay na pangalan o kahit ang pangalan ng kanyang bank account upang makabawi siya. Hindi tumigil si Ryu at sa malamig na boses ay sinabi, walang kailangan, at sa ganoong paraan, siya ay nawala sa malalim na gubat. Ngayon, naiwan ang bodyguard na nagtataka. Si Ryu ay bagong tumulong sa kanila at hindi man lang humingi ng anumang kapalit. Kailangan niyang iulat ito sa Heavenly Demon. Gayunpaman, isang umuungol na boses ang pumutol sa kanyang mga iniisip. Nang siya ay lumingon, ito ay si Young Man na umiiyak sa sakit. Nang makita sila, ang bodyguard ay sobrang sabik na patayin sila. Ngunit tulad ng sinabi ni Ryu na huwag, somehow ay nakontrol niya ang kanyang galit. Pagkatapos ay nilagyan niya ng laway ang mukha ni Young Man, sinasabing nakakadiri at umalis sila. Pagkatapos, ang eksena ay lumipat at nakita natin ang lahat ng mga manlalaro na nagtatalo kung sino ang iboboto. Nagsimula silang mag-away sa isa't isa na lumilikha ng isang magulong sitwasyon. Bigla, isang boses ang pumutol sa kaguluhan at ito ay ang lalaking may berdeng buhok. Sa isang seryosong tono, sinabi niyang dalawang oras na lang ang natitira at ang pakikipaglaban ay hindi magdadala ng anumang kabutihan sa kanila. Nang marinig ito, ang ibang mga manlalaro ay nagtanong kung ano ang dapat nilang gawin at kung mayroon siyang solusyon. Ang lalaking may berdeng buhok ay tiwala na nagsabi na mayroon siyang plano na nagulat sa lahat. Sa isang nakangiting muka, inisip niya na ang mga tao ay masyadong tanga, madaling nahuhulog sa kanyang kakayahan.
Nakita natin ang lahat ng mga manlalaro na may mga hypnotic na mata na sumusunod sa lalaking may berdeng buhok na nagbigay ng masamang ngiti. Pagkatapos ay bumalik tayo sa nakaraan upang makita kung ano ang kakayahan ng lalaking ito. Ang kanyang natatanging kakayahan ay tinatawag na Rune of Persuasion at gamit ito kapag nakikipag-usap siya sa isang tao, mataas ang posibilidad na susundin nila ang kanyang mga salita. Sa simula, nang makuha niya ang kakayahang ito, nagalit siya, iniisip kung paano siya makakalaban gamit ang tila walang silbi na kakayahang ito. Gayunpaman, upang subukan ito, nakita niya ang isang babae na nahihirapang labanan ang tatlong goblin. Nagsimula siyang sumigaw na ang babae ay nasa matinding panganib at kailangan nilang tulungan siya. Sa sandaling narinig ng ibang mga manlalaro ang kanyang mga salita, nagsimula silang tumakbo patungo sa babae upang iligtas siya. Napagtanto niya kung gaano kapanganib ang kanyang kakayahan. Sa pamamagitan lamang ng pakikipag-usap sa isang tao, maaari niyang manipulahin ang kanilang isipan upang gawin ang anumang nais niya. Ngayon, ang gawain ng pagiging leader ng zone ay naging madali para sa kanya gamit ang kakayahang ito. Pagkatapos ay sinabi ng lalaking may berdeng buhok na kailangan nilang magpasya sa ilang mga kandidato upang maikli ang listahan ng mga dapat i-vote at pipili sila ng limang kandidato. Nang marinig ito, sinabi ng mga manlalaro na hindi ito masamang ideya at hindi nila akalaing mayroon silang mas magandang ideya kaysa dito. Ngayon, nagsimula ng tumawa ang lalaking may berdeng buhok, iniisip na maayos ang takbo ng kanyang plano. Ang karamihan ay malalim na nag-iisip tungkol sa kung aling limang tao ang pipiliin, at nakita ito ng lalaking may berdeng buhok na nag-e-enjoy sa palabas habang alam niyang isa siya sa tatlong kandidato. Ngayon, nagsimula nang makita siya ng mga manlalaro bilang isang maaasahang tao. Tulad ng inaasahan niya, may isang tao mula sa karamihan na nagsabing nais niyang maging isa sa mga limang kandidato, ang lalaking may berdeng buhok. At kasunod niya, nagsimula ring sumang-ayon ang iba. Nang ang lahat ng mga manlalaro ay nag-aaway, hindi alam kung ano ang gagawin, siya ang naggabay sa kanila, kaya't maaari siyang maging magandang leader. Nang marinig ito, sinubukan ng lalaking may berdeng buhok na magpanggap na hindi siya umaasa na may magsasabi ng kanyang pangalan, sinabing hindi siya sapat na karapat-dapat upang maging leader. Ngunit nagsimula ang lahat ng mga manlalaro na purihin siya, sinasabing mayroon siyang mga katangian ng isang leader. Sa loob, labis na masaya ang lalaking may berdeng buhok, iniisip kung gaano katanga ang lahat ng mga manlalarong ito, madaling nahuhulog sa kanyang manipulasyon. Pagkatapos ay sinabi niya na kung lahat ng mga manlalaro ay nagsasabi ng ganoon, kahit na ayaw niya, magiging isa siya sa mga kandidato.
Ang natitirang apat na kandidato ay ganito ang nangyari. Pinili nila si Black Scythe na nasa unang pwesto. Pagkatapos ay isang lalaking nagngangalang Life is a Documentary na nasa ikalawang pwesto. Pagkatapos ay sinabi ng lalaking may berdeng buhok, habang napili na ang lahat ng kandidato, magsisimula na siya sa isang mainit at mabait na ngiti. Sinabi niya na kung siya ang magiging leader ng zone, ngunit bago niya matapos ang kanyang pangungusap, nakialam si Life is a Documentary na nagsasabing lahat ito ay kalokohan. Nang bumalik ang lalaking may berdeng buhok, nakita niya ang isang muscular na lalaki na may tattoo sa leeg na nililinis ang kanyang tainga gamit ang kanyang pinky finger. Ang pangalan niya ay Life is a Documentary, ang ikalawang ranggo na lalaki sa zone. Sa isang galit na mukha, sinabi niyang hindi na niya kayang pakinggan ang kalokohan nito. Nang marinig ito, ang lalaking may berdeng buhok na may seryosong mukha ay nagsimulang sabihin na ang kanyang paggamit ng mga salita ay masyadong masakit at ang mga tao tulad niya ay hindi magiging magagandang leader. Ngunit nagalit si Life is a Documentary, sinabing hindi siya narito upang makinig sa isang lektura, lalo na hindi mula sa isang mahina at kaawa-awang tao tulad niya na mukhang umiinom pa ng gatas ng kanyang ina. Ngayon nang marinig ito, medyo nagalit ang lalaking may berdeng buhok, ngunit nagulat din, iniisip kung hindi gumagana ang kanyang kakayahan sa kanya, at kung ganoon, nangangahulugan iyon na mas mataas ang kanyang antas kaysa sa kanya. Nagsimula si Life is a Documentary na magbanta sa mga manlalaro, sinasabing kung hindi sila boboto para sa kanya, papatayin niya ang lahat. Ngayon nang marinig ito, nagsimula ang lalaking may berdeng buhok na nakangiti na muling magturo, sinasabing sa tingin ba niya ay makikinig ang mga tao sa kanya kung banta ang kanyang ibinabato at pipiliin siya bilang leader? Ngunit bago niya matapos ang kanyang pangungusap, nag-init ang dugo ni Life is a Documentary sa galit. Bigla, sa isang hiwa, tinaga niya ang leeg ng lalaking may berdeng buhok at ang dugo ay sumabog sa lahat ng dako. Sa simula, hindi napagtanto ng lalaking may berdeng buhok kung ano ang nangyari. Ngunit pagkatapos, hawak ang kanyang leeg sa matinding sakit, sinusubukan niyang magsalita, ngunit walang lumalabas na salita mula sa kanyang bibig. At sa ganoong paraan, namatay ang lalaking may berdeng buhok. Ngayon, si Life is a Documentary na may dugo sa kanyang likod at damit at may seryosong ekspresyon ay nagsabing ayaw niya kapag may nagle-lecture sa kanya. At kung hindi sila boboto para sa kanya, mamamatay din sila tulad ng pirasong ito ng basura.
Nang makita ito, nagsimula ang lahat ng mga manlalaro na sumigaw at magpanik, sinasabing pinatay niya ang lalaking may berdeng buhok at siya ay isang psycho. Nang marinig ito, itinutok ni Life is a Documentary ang kanyang duguang kutsilyo sa mga manlalaro at may nakamamatay na tingin ay sinabi, "Ano ngayon kung pinatay niya siya? At kung may sino man na may problema, maaari siyang lumapit at siya ay tratuhin ng maayos." Ang mga tao na namanipula ng lalaking may berdeng buhok, na medyo hypnotized pa rin, ay nagsimulang magsabi na si Life is a Documentary ay isang psycho at hindi sila kailanman boboto para sa kanya. Ngayon nang marinig ito, naglabas siya ng masamang ngiti.